Hello mga kaibigan! Welcome sa ating episode today. Usapang pera tayo. Bakit nga ba parang lalong yumayaman ang mayayaman at lalong naghihirap ang mga mahihirap? Simple lang yan. Ang mayayaman, may access sila sa investments, magandang edukasyon at tamang connections. Bata pa lang, tinuturuan na sila paano palakihin ang pera nila. Samantalang karamihan sa atin, nagtatrabaho araw-araw para mabuhay, pero walang natutunan kung paano palakihin ang pera. Dagdag pa dyan, ang mindset. Ang mayayaman, may abundance mindset. Naniniwala silang laging may opportunity kahit may mga problemang kinakaharap. Pero madalas, ang mahihirap, scarcity ang mindset. Takot gumalaw, baka mawalan. Unahin ang sariling kapakanan lamang. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang tinatawag na compounding. Ito ang pera na kumikita ng pera. Syempre, kung wala kang panimulang puhunan, mahirap mag-level up. Pero good news, hindi pa huli ang lahat. Kung gusto mong yumaman at manatiling mayaman, ito ang sampung tips. Tara na at matuto. Una, mag-invest sa sarili mo. Magbasa, matuto, mag-grow. Ang knowledge, hindi nawawala. Knowledge is power. Ikalawa, magkaroon ng multiple sources of income. Huwag kang umasa sa isang trabaho lang. Sideline is life. Ikatatlo, gumawa ng budget at sundin ito. Hindi pwede yung gastos dito, gastos doon. Dapat may plano. Ikaapat, iwasan ang lifestyle inflation. Tumaas ang sahod. Hindi ibig sabihin bili agad ng iPhone. Number five, mag-invest ng maaga at regular. Maliit man ang simula, lalaki din yan sa tamang panahon. Ika-anim, bayaran ang utang, lalo na yung mataas ang interest. Unahin ang mga nagpapabigat sa bulsa. Huwag kang tataka sa pinagkakautangan kasi negative vibes na, karma pa. Ikapito, makisama sa mga positibo na tao na mataas ang pangarap. Nakakahawa daw ang enerhiya o vibes. Kaya piliin ang circle mo. Iwasan ang mga nega na tao. Number eight, matutong magnegosyo kahit maliit. Mas mainam ang may experience kesa perpektong plano. Mas maliit, mas madaling palakihin at di ka natatakot. Number nine, protect your wealth. Health insurance, life insurance, at legal na protection ang susi dyan. Hindi yan luho, necessity yan. Ikasampu, huwag tumigil sa pangarap. Slow progress is still progress. Keep moving. Kaya kung feeling mo talo ka ngayon, tandaan mo, hindi mo kasalanan kung saan ka nagsimula, pero responsibilidad mo kung saan ka pupunta. Yan ang mini wealth guide natin today. Kung gusto nyo pa ng ganitong usapan, follow nyo ako at magkita-kita tayo sa next episode. Focus lang sa pangarap at dagdagan ng dasal, mga kaibigan. Ito si Maxi, hanggang sa muli.
At diyan po natatapos ang episode natin ngayong araw. Kung nagustuhan mo to, huwag kalimutang i-follow ang podcast na ito, subscribe and share mo rin sa kaibigan mong gustong magsimula ng business. This is Maxi, ang iyong kadiskarte sa negosyo at buhay. Hanggang sa muli, paalam and stay madiskarte.